Bayabas. Ito, ito.
Bilisan mo.
Oh. Wala sila ba? Eh, alin dito, alin dito.
Lahat yan. Tatlo ayun na siya. Ayun oh.
Video nga, video. Tama, tama.
Ah. Yan. Yan. Kita ba?
Hindi ka ba mali doon? Ano bang
Ayun pa, ayun, ayun, ayun.
Isa.
Yeah, isa.
1-0.
Ha?
Tama, tama, tama.
Ay, paano ka na rin?
Sampa, sampa.
Ayan, nasa ulo mo taas. Lan, na tingnan mo. Saka wag na, tangkad-tangkad ng tito mo, di na kailangan panungkit. Ayun, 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 nakatayo. Ayun, layo.
Ito, ito pa.
Dalawa.
Guava.
Ayun, nasa loob, yung isa.
Guava yabas. Sampa, sampa.
Ayun, ang layo. Turo mo na.
Awake, awake.
Ilan ba, ilan?
Sabi ko, Alfred. Away si Papa.
Ayun, ayun.
Tumakbo ka doon para ano ah, kalahati Angel. Alam niya, doon mo Papa. Basta tumakbo ka kaagad.
Huli.
No.
Guava yabas.
Meron pa, ay meron pa, apat pala eh. Ang dami. Ang dami.
Paglabas lang yan ng pinto ng bahay namin, oh. Ito yung pinto ng bahay namin, oh. Pinto ng bahay namin, oh. Paglabas lang.
Ay, ano malaki. Ay, nasa dulo.
Sampa, sampa.
Ay, na ano, ay, panuka na yan.
Ayun, oh. Nakikita niyo yun, nakikita niyo yun. Sa may dulo ng panungkit. Ayan, oh. Ayan, teka, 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 teka. Mama, mama, mama.
Aro. Eh, ano mo, ipakita mo yung bungang kukunin ni Kuya Sa kanya.
Tutok mo sa akin, tutok mo sa akin. Yan, ito.
Ayan, ang laki, pinakamalaki. Ayan, pinakamalaki hawak na ganyan din.
Tumawag sa akin, sila Kiko.
Iba na talaga matangkad eh. Abot na abot. Ayan, ah, ayan, apat.
Hinog na hinog.
Kay nanay na yan.
Oh.
Bigyan mo kay nanay.
Kapatid niya nga eh.
Bigyan ko isa.
Oh, hinog na hinog. <laughs> Dito lang kayo matatagpuan, oh, sa labas ng pinto namin.
Tayo eh.
Na. Tamo, pakita mo, pakita mo, nakailan ka, nakailan ka.
Apat. Kinuha ko isa.
Lakaapat, oh.
Wait lang, kuha ko na. Ah, gusto ko na ba? Oh.
Ito si Tantan, oh. Tantan!
Harvest. Oh, isa. Harvest. Ay, isa tayo.
Ito lang yan, makikita paglabas ng pinto ng bahay namin ito. Ito sila, oh. Oh. Tamang siya to.
Wala, iba-vlog niya yan.
Hello.
Focus niya yan.
Hello. Hello. Ito nga, nanay ko. Ah, si Utol.
Nay!
Ah.
Namin nakuha.
Ah.
Haras, wala. Ano? Bakit sinaras?
Dito na makikita yan, oh. Labas ng bahay, oh. Pinto. Bayabas, oh. Labas lang ng bahay, sa bayabas. Ayun, oh. Dahil pang bunga yan.
Tayo. Baka kumikita na sana diyan.